Bago nga yan mga mi, explain ko nga sa inyo yan later, pero pasensya na nga at dahil nga natag- matagalan tong na-upload ko kasi nung mga nakaraan araw pa nga to, pero ngayon ko lang siya na-upload. Dahil nga nauuso na naman ngayon ang sipon tsaka ubo at nagkasakit talaga yung anak ko dyan. Eto at nagpakulo ako dyan ng tubig para isuob ko sa kanya, tas etong oregano tsaka kalamansi na nakasanayan na din niya noong maliit pa siya. Disclaimer lang mga miha, hindi ako yung ano sasabihin na professional. So ito ay base lang sa nakasanayan niya na noong maliit pa siya ay ganito na talaga yung ginagawa ko sa kanya. Nito kasi siya mga mi na may sipon tsaka ubo na, na sobrang talagang malala na. Ayan ang ginagawa ko sa kanya. Sinusuob ko muna siya. Ayan, papakulo ako ng tubig na may asin. Tapos yung oregano, yung ihilot ko sa kanya na may kalamansi na dapat nga ay sambong tsaka kamarya yon. Pero dahil nga wala tayong ganon, kaya oregano tsaka ayan kalamansi. Tapos ito yung pagsuob ko sa kanya, lalagyan ko lang siya ng Efficascent oil na dapat ay may lalagay ako dyan. So wala din ako noon. So kung ano lang ang meron dito sa bahay ko. So yun nga ay tinatawag na home remedy. Disclaimer lang ulit mga miha, ito ay base lang talaga sa mga nakasanayan namin nung mga maliliit pa kami, tsaka nung unang panahon, nung unang panahon. Diyan, yung tinatawag naman yung pagsusuob mga mi. So, hinintay ko lang siya. Then, after nyan mga mi, pagpapawisan na dapat siya dyan. Pero dahil nga, sabi noon sa amin, kapag hindi ka pinagpawisan na sinuob ka, ibig sabihin, puro ka pasma. Pasma ka sasagot sa magulang. Charis. Nga, sabi ko nga sa inyo dyan na dapat pagpapawisan siya dyan dahil nga hindi pinapawisan. So, ayan. So, after ko nga sinuob siya dyan mga mi, hilutin ko naman nito siya ng oregano na may kalamansi tas Efficascent. Pero dahil nga wala tayong mga kamarya, kaya ito lang muna ang pang-remedy ko sa kanya. So, dapat eh, ang purpose ko niyan mga mi ay dapat lumabas yung lagnat niya, tapos um, um, umalsa yung ubo niya. Kumbaga yung parang tumukal ba? Ewan ko sa ano sa Tagalog nun. Basta bahala na kayo mga mi. Basta ang ano ko niyan is mahilot siya para lahat ng lagnat, lahat ng ano lumabas sa kanya. Ganon. Ito kasi yung epekto noon ng mga nag-uulan ng mga nakaraan, lalo na nung napasok siya. Tapos nung umuwi siyang basang-basa siya mga mi, sobra talaga yung basa niya mga mi. Kaya ito na, ito na yung resulta na nilagnat talaga siya. Kaya ayan, sabi ko sa kanya, hihilutin ko siya, susuubin ko, lahat talaga ginawa ko para ayan, lumabas yung lagnat niya, tapos para umano yung ubo niya. Pero dapat mga miha, nagpapa-check up kayo, ipapa-check up nyo yung mga anak nyo, tapos yan, kailangan din, may kapartner din kayo ng gamot niyaan. So after ko nga yan siyang hilutin mga mi, so syempre, painumin ko siya ng sa lagnat, tsaka sa ubo pa rin. Yun, yun, yun pa rin talaga ang kapartner niya. Yun lang, salamat!